Yes, guys! Welcome to another vlog. So, today's video guys ay ipapakita ko sa inyo ang puno ng grapes. So, ayan guys, mapapansin nyo, <laughs> sa tabi siya ng kalsada. So, ayan guys, ang dami niyang bunga. So, actually guys, libre lang yan siya. Pwede ka anytime kumuha dyan. So, <laughs> walang bayad. Basta gusto mo lang mamitas dyan. <laughs> Ang daming bunga guys, matamis. Delicious! <laughs> Ayan na guys. Mapapansin nyo, ang dami-dami talaga siyang bunga. Ayan. Yan yung punuan ng grapes. Ayan guys. Nakalibre lang ako. <laughs> Ayan. So, diba? Ang dami niyang bunga. Ayun lang guys, nakita ko lang yung puno ng grapes. Purple siya. Meron din siyang green. Yan. Pansin mo, may green. <clears throat> May green color din siya guys. May purple. May violet. So, nandiyan na lahat ng kulay ng ubas. <laughs> Sa libre lang. Sa tabi ng kalsada. Actually, nadaanan ko lang yan guys. <laughs> Nadaanan talaga. Oh. Ayan. Libre! Ayan na guys. Thanks for watching. Love, love, love. Love you mga langga. God bless us all. Bye!